Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Panibagong vlog po natin. Ayoko na sanang mag-vlog eh, kasi marami tayong mga bashers. Kaso naalala ko, monetize pala ako. Ayoko na sanang mag-vlog kasi marami ang mga negative ang comment. Ayoko na sanang mag-vlog kaso naalala ko, may umaasa pala sa atin. Oo, may umaasa pala. Tapos may monetize palang channel natin. Sayang naman. Sayang kung hindi natin itutuloy ang halos ilang taon nating pinagpaguran. Tapos ititigil lang natin dahil sa mga taong mahilig mang-bash, mahilig magsalita ng masasama laban sa kapwa nila. Eh, sayang naman, magpapatalo tayo sa kanila. Sabi ko, hindi pwede. Lalo na nang makita ko yung anak ko na special. Lumakas na naman ang loob ng kuya nyo. Opo, lumakas ang loob ko talaga. Promise. Lumakas ang loob ko. Sabi ko, hindi pwede. Kailangan natin magpagpatuloy ito dahil sayang naman kung titigilan natin. Nakapagsimula na tayo eh. Tapos maapektuhan lang tayo sa mga taong nakapalibot sa atin na hindi naman natin kilala. Yung mga nagni-negative comment na hindi naman natin kaano-ano at hindi natin kilala at wala silang pakialam sa buhay natin. <laughs> Kaya sabi ko, ba't ako magpapaapekto sa kanila dahil lang ba daw sa mga paniniwala nila na walang katuturan na paniniwala, di ba? Yung dinidiscourage ka lang tapos yung baga walang magawa sa buhay kundi ang mag-comment ng mga negative na minsan ang iba naman kung magsalita akala mo ang talino eh. Yung akala mo perfect, perfect na tao. Yung perfectionist ka tapos marami ka naman palang kapalpak sa buhay. Opo. Yung nagtatalino-talinuhan pero marami rin palang kapalpakan sa buhay na nagawa, di ba? Tapos marami ang yung nagsasalita ng masama sa kapwa nila, tapos akala mo very successful na sa buhay pero katulad din natin, di ba? May mga shortcomings pa rin. Kaya tuloy tayo ah. Bahala na kahit ilang milyon pa ang magiging bashers natin. Tuloy pa rin tayo.
Hindi tayo magpapa-apekto sa kanila, mga mahal na kababayan, dahil sa mga walang kwentang mga negative mga comments nila. Naisip ko nga eh, siguro mas maganda pa i-turn off natin ang comments para hindi na makapag-comment yung mga negative minded. Pero naisip ko rin ay mas maganda yung may nagko-comment at mas maganda yung may nagne-negative. Ibig sabihin, talagang tinatapos nila yung vlog natin. Ay nagpapasalamat po ako sa inyo mga mahal na kababayan, lalo na sa mga bashers natin. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po dahil kahit negative, nagni-negative po kayo, nagko-comment kayo ng ganun, ay malaking tulong pa rin po sa akin dahil at least binabantayan po ninyo ang video po natin. Kahit ngayon, tingnan nyo, bihira na po tayo mag-upload dahil nga marami tayong mga negative na ano, parang na-freeze ako eh, na-freeze ako. Ay, parang natigilan muna ako kasi sabi ko, parang marami na akong nasasaktan. So, nagbulay-bulay ako muna mga mahal na kababayan at mga kapatid. Nagbulay-bulay muna ako. Titigil ko na ba ang pag-vlog o itutuloy ko pa? Tapos, boom! Naalala ko, monetize pala ako. Sabi ko, sayang, sayang. Diba? Isipin nyo, 3 taon. Hindi naman 3 taon. Isang taon ako bago na monetize nang mag-YouTube ako, isang taon. Tapos ngayon, pang 5 taon ko na na nag-YouTube ako. Diba? Yung una kong mga vlog ay kung titingnan nyo, hindi po ganun kagaganda. Pangit din eh, mga pangit din. Pero sabi ko, okay lang, <laughs> at least monetize, di ba? Monetize. Ibig sabihin, pwede mapagkakakitaan pa rin kahit paunti-unti, ay pwede pa rin mapagtsatsagaan dahil passive income pa rin siya, passive income. So, ang masasabi ko lang sa mga kapatid po natin, sa pananampalataya at mga kababayan, yung lalo na yung mga nagsisimula pa lang na nagiging na nagva-vlog o nagko-content ka, nagiging content creator sila, huwag kayong titigil. Kahit dito sa YouTube po ay napakahirap ng mamonetize dahil ang requirements na ni YouTube ay umabot na po ng bagaman 4,000 watch time hours at saka 1,000 subscribers, may nadagdag po 10 million views sa shorts.
Ang hirap nun. Tapos yung kakambal ko, may kakambal po kasi tayo, may kapatid po ako, kakambal ko, mas malaki pa sa akin ang channel niya. Pero magkasabay lang po kami nagsimula nun sa YouTube. Kaso medyo naging ano siya, naging talagang active. Kaya mas mataas, umabot na po ng parang 56,000 subscriber na po. Medyo okay na po yun, di ba? Kaso, nung gumamit siya ng mga reuse content, nakakalungkot man pero hindi niya napansin, hindi niya kasi niya tiningnan yung mga message, yung mga warning ni YouTube sa kanyang Gmail. At hindi niya yun napansin dahil yung Gmail niya from 2019, punong-puno na yung Gmail account niya. Hindi niya napansin na cannot receive Gmail, mga email messages dahil punong-puno na nga. Ibig sabihin, naubos na yung memory niya, yung pinaka-memory is puno na. Loaded na masyado, hindi na siya makareceive ng mga email messages. So, hindi niya napansin, hindi niya nakita yon kasi walang dumarating na email. So, nung nagbura siya, doon niya napansin, napakarami na palang warning ni YouTube, ni YT. At yun nga, nagising na lang siya na demonetize ang channel niya. Kaya nakakalungkot din. Bagaman talagang kailangan na lakasan ang loob, kailangan na ipagpatuloy, pero hinahanapan na siya ngayon ng million, 3 million ata or 10 million views. Ang hirap nun. Tapos shorts pa. Nawala yung ads niya, yung monetization, nawala. Ganon din po ang nangyari sa kapatid kong babae at sa kapatid kong lalaki. Tatlo po silang na-demonetize. Di po natin alam kung bakit yung isa kong kapatid na babae, napabayaan niya 6 months na hindi nag-upload, monetize yun. Sabi ko, na-realize ko nang hindi ako nag-upload, sabi ko, baka ma-demonetize ako, sayang. Sayang, pinagpaguran po natin, di ba? Sayang. Na-realize ko, ay, hindi ako pwedeng ma-demonetize, sayang nito. Isipin mo kung hindi ako gagawa ng pagbabago sa buhay ko, ay walang mangyayari. Ay ini-imagine ko na after 10 years of doing YouTube, baka makuha ko na rin yung minimithi kong silver button. O, di ba? After 10 years yon. Silver button, edi magwa 100,000 na tayo na subscriber. Edi okay na po yun. At least, nakarating na tayo sa isang hagdan ni YouTube.
So, yun po ang na-realize ko kaya nag-vlog na naman po ako ngayon. So, kaya sa mga nagsisimula pa lang, lalo yung mga kapatid po natin, subukan niyo pong mag-vlog kay YouTube. Ano po? Mag-engage kayo kay YouTube dahil marami na po ang nabago ang buhay ni YouTube. At marami na rin pong nakulong. <laughs> Dahil na marami na rin pong nakasuhan dahil po nga, yun nga, ang mga vlog ay minsan siguro ay against na sa human rights, ay may violation na kaya nakasuhan. Ayoko na. <laughs> Ayokong makasuhan. Kaya kung mag-ano tayo, kung mag-vlog na lang tayo, simple na lang, gawin na lang natin simple. O, di ba? Mag-reaction video tayo, pero yung i-reaction natin, ano po, positibo na lang ang sasabihin natin. Bagaman may negatibong masasabi, hindi gawin nating positibo. Positibo. Let us make the negative into positive and the positive into negative. Same lang naman pala yun. So, kaya yun nga, yun. Na-realize ko, baka ma-demonetize ako. Sayang eh. Kaya nag-vlog na naman ako. O, ito naman, nag-vlog na naman ako. Tapos magbabakasyon na, sabi ko, damihan ko ng pag-vlog, bahala na. O, di ba? Pero hindi ko pinapangarap guys na ma-demonetize, ha? Hindi ko pinapangarap. Wag na wag nating papangarapin na ma-demonetize tayo sa YouTube. Bakit? Eh, ang hirap magpa-monetize. Opo, napakahirap. Napakahirap maging content creator at maging vlogger. Sa totoo lang. Napakahirap. Kaya nung na-demonetize yung kapatid ko, yung kakambal ko, nalungkot din tayo mga mahal na kababayan. Hindi tayo naging ano, sabi ko, napakalaki ng panghihinayang po natin. Medyo malaki na po kasi ang kanyang channel. Isipin nyo, 56,000 subscribers na yun. Malapit na malapit na. Di ba? Ilang di pa na lang, mararating niya na si silver button. Kaso na-demonetize. Ba't pala tumatawa yung ano ko? Di ba? Kaya sabi ko, ay, ayokong ma-demonetize. Mag-upload na lang ako ng kahit mga personal ko na mga video, at least hindi tayo ma-demonetize. Sa mga kapatid po natin na nais din pong magpa-promote ang channel nila, na gusto rin pong mag-engage kay YouTube, abay willing po tayong magtumulong. Kapag may video po tayo, ipipin po natin yung, isa-shoutout po natin yung channel po nila, ipipin po natin dyan sa comment section at patutulungan po natin sa mga kababayan po natin at sa mga kapatid. Ika nga, di ba, ang aral po kanina, pag-iibigang magkakapatid.
Eh di ibig sabihin, pag ang kapatid mo iniibig mo, tutulungan mo na umasenso ang buhay, di ba? Huwag yung mainggit, di ba? Kaya magtulungan tayo mga mahal na kababayan. So hanggang dyan na lang muna, ito lang muna ang vlog po natin. At mamaya baka makapagbulay-bulay na naman tayo at makapag-vlog na naman tayo. Shoutout po sa lahat ng mga bashers po natin. Shoutout po sa inyo. Thank you very much po sa mga negative comment at sa mga advice din, sa mga piece of advice din na kasi may mga, although nagbibigay sila ng mga negative comment, pero nagbibigay po sila ng payo. Yun ang ipinagpapasalamat po natin. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng payo po ninyo. God bless po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan.
Thank you.